Sa panayam kay John Riel Casimero ng A sign boxing dot com YouTube channel, ay sinabi niya na maganda ang previous fight ng makakalaban niya na si Ryo Akaho dahil marami ng Pinoy na tinalo ito. At katunayan nga ay ang huli niyang laban ay panalo via knockout sa isang round lang sa isang Pinoy din na si Edrin Dapudong. Sabi rin ng Batang Ormoc na malakas at may knockout power si Ryo Akaho, kaya magandang laban ang kanilang laban sa December three sa Paradise City Hotel, Incheon, South Korea. twenty-six ang knockout na panalo ni Ryo Akaho, bale sixty point four seven percent ang kanyang knockout rate. Ang kabuuan ng panalo niya ay thirty-nine wins at may dalawa lang siyang talo. Yung isang talo niya ay na-knockout siya. First time daw ni Casimero na lumaban sa one twenty-two pounds Super Bantamweight Division, dito nga sa laban niya kay Ryo Akaho. Pero posible pa rin daw siyang bumalik sa one eighteen pounds Bantamweight Division. Madali lang daw para sa kanyang magbawas ng timbang at kunin ng one eighteen pounds muli. Wala daw problema si Casimero na sa South Korea sila maglalaban ni Akaho dahil sanay na siyang dumadayo. At kahit pa daw sa bahay ng kalaban niya sila maglalaban ay kaya niya itong patulugin. Kaya kahit saan at kahit anong oras ay kaya niya at pwede siya.
Yeah, uh, first time ko lalaban ng one twenty-two, so I will do my best. So maybe pag gusto kong bumaba ng one eighteen, madali lang yan. So let's go, let's do this.
Sa dating niyo na laban sa Korea gaganapin, alam namin na si Casimero sanay na lumaban sa ibang bansa. Pero may kaba ka pa din ba kapag di mo kilala yung lugar?
Ah, hindi naman panibago sa akin yan kasi alam ko, alam niyo naman kahit sa bahay ng kalaban ko, kaya ko patulugin. So kahit saan, anytime ako, anytime, anywhere.
Pwede daw na totoo ang sinasabi ng mga Japanese boxing fans na pareho sila ng fighting style ni Ryo Akaho dahil pareho silang may knockout power. Marami silang pinabagsak na kalaban, kaya magandang laban ito para sa kanila. At good luck daw para sa kanilang dalawa, sabi pa ni Casimero. Dagdag pa ni Casimero na kapag nanalo siya kay Ryo Akaho ay isusunod niya si Naoya Inoue, basta daw hindi natatakbo si Japanese Monster. Bilib daw siya kay Akaho dahil matapang siyang lumaban sa kanya at hindi siya natatakot. Nagpasalamat si John Riel Casimero sa kanyang supporters at sa mga supporters din ni Ryo Akaho. Pinayuhan niya si Akaho na mag-ensayo ng mabuti para maganda ang maipakita nilang laban para sa mga fans. Hanggang dito na lang mga Lods, paki-like, comment, share itong video at subscribe to my channel. Maraming salamat sa inyong panonood.